Good day.
Hapon na. Ngayong araw ay ibibigay natin kay Nanay Leticia. So, nakita ko na siyang dumaan. Oh, ayun na siya, ayun na siya, ayun na siya. So, pupunta na natin. Ayun, pero bago ko ibigay ito and bago ko sabihin kung kanino galing, batiin ko muna ng belated happy first founding anniversary ng Black Dragon Riders Club. Saludo sa inyo at patuloy lang ang paggawa ng mabuti sa ating komunidad. So naway dalangin ko yung hangarin nyo na makapagbigay agapay sa mga kababayan natin na nangangailangan, magawa nyo ng paraan. So ayun lang. And so minessage ako ni Sis Disha Piñon, ayan ang asawa ng chairman ng Black Dragon Skeptron Riders Club, si Sis Disha Piñon. So nagpadala siya sa akin ng 250 para doon kay Nanay Leticia at kay Niko. And pinadala niya sa akin through GCash. So, and pero nandito sa akin ay 450 at ayaw niya nang magpabanggit kung sino pa yung nagdagdag ng nitong 200, pero kaklase ko siya. Ayan. And shout out sa'yo and pagpalain nawa ang iyong kabutihan ng iyong puso. Maraming maraming salamat sa pagdagdag at nitong 400. So 450 to na ibibigay natin kay Nanay Leticia at kay Niko. Sigurado ay matutuwa sila. So punta na natin. So, ilang araw ng ulan dito sa Albay, sa Bicol, and yun, palaging putik dito. Yan. Nay! Magandang hapon! Ayan, si Nanay Leticia. And Nay, may gusto lang akong iabot sa inyo.
Oh, sige.
At ito ay galing sa tulong ng
Black Dragon Skeptron Riders Club
at
Salamat
yung isang mabuting puso. Nay, oh.
Salamat po.
450 po yan, Nay.
Oo, salamat po.
Ayan, sa inyo.
Nasa timing ka.
Ayan, sa inyo yan ni Niko.
Oo.
Ay, kanina pa sana ako na ipupunta rito pero nakita ko nandun ka pa sa
Saan?
Doon Basketball court, may pinuntahan ka siguro.
Oo.
Kaya sabi ko, ngayon, ngayon lang.
Sabi, magbibigay daw ng ticket eh.
Ah, yung bigas.
Oo.
Nabigyan ka naman?
Hindi ako nabigyan na eh.
Bakit hindi ka nabigyan?
Hindi ako umabot.
Ah, hindi ka umabot. Anyway, baka ihabol sa'yo bukas.
Oo, bukas daw sabi.
Yon! Nico! How are you? Ayan si Nico.
Ayan.
Iyan.
Ito yun.
<laughs>
Ay, ba, yung aming electric fan, eh. Sabi ko, ayaw mo, ayaw pang makasama ng aming
So, ayan. Kasi ilang araw din naman na walang araw talaga, makulimlim. So, ayan yung binigay dito.
Ang aming ilaw, oh.
Ayan. Oo.
Oo. Yan ang aming ilaw.
Ayan, yung binigay dito ng ating mga kapatid na yung solar na electric fan at yung solar light, ayan.
Ayan. Ayan, hindi rin.
Ay, Hindi talaga na magsisindi kasi ilang araw din na walang ano, walang araw, walang init, kaya hayaan nyo, babalikan ko ulit to kung ano, pag maganda na yung panahon.
Oo. Oo.
Nico!
Ayan, Nico.
Ayan, oh. So, Nay, pagtiyagaan nyo po muna, Nay. Pasensya ka na kung yan lang yung naipabot natin ngayon. And galing yan sa kay Ma'am, kay Sis Disya Peñon at sa Black Skeptron Riders Club. Ayan.
Sabi nyo lang na maraming maraming salamat po.
Ayan. So, maraming maraming salamat daw po.
Ay, paabot mo sa kanila.
Yes po.
Aking pasasalamat ng taos puso.
Ayan. Sige po, Nay.
Oo.
Alis na rin po ako. Bye, Nico!
Oh, Nico, bye-bye daw. May toyo nga ito eh.
<laughs> Ayaw na naman tumunog.
Kasi yung radyo niya ayaw tumunog. Oo.
Ah, okay.
Oo, kaya Ito na.
Sige po, Nay. Oh, ayan, at naibigay na natin. Muli, maraming maraming salamat, Sis Disya Peñon at sa lahat ng bumubuo ng Black Dragon Skeptron Riders Club. Maraming maraming salamat. At sa aking classmate, thank you. And pagpalain kayo ng buong Maykapal. Bahala na ang Diyos na magbalik sa inyo ng inyong mga kabutihang loob. At sana maabot ang video na to at kung gusto niyo tumulong, PM nyo lang po ako. At gusto niyo magpaabot dito kay Nico at Nanay Leticia, gawin niyo po akong tulay. Pwede ko pong iabot sa kanila <clears throat> ano man na tulong na gusto nyong ipaabot, and or pwede nyo po silang bisitahin dito sa Barangay Bariw, Malinao, Albay. So, yun lang. And God bless sa inyong lahat. Muli, maraming maraming salamat. At long live sa inyo, Black Dragon Skeptron Riders Club. At patuloy kayo. At Magpatuloy kayo na mamayagpag at marami pa sana kayong matulungan ating na mga kababayan natin. Ayan, so long live and peace!